na ay nangutan sa ako ano, Ma'am, pwede ba ko magfasting? Kay naibog daw siya sa ako a ah, o sa mga amiga na sige nagfasting. Kailangan ba mag magfasting kung naata sa low carb lifestyle? Ang tubag ana is dili need magfasting, labi na og newbie or baguhan ka pa. Kanang fasting di na ginadali-dali, dili na basta-basta buhaton. Kanus aman ta pwede magfasting, Ma'am? Ayaw sa pagdali ha, kay moabot ra ka sa fasting stage ang unaha kay food adaptation ka og low carb foods, i-train usa nato ang atong lawas sa pagkaon og mga low carb food kaon sa og 3 times a day na meal na low carb foods sa atong plato 40% protein 40% fat and 20% carb sanaya sa ang lawas until mahimo na kang fat adapted paminaw sa imong lawas pirmi kay muhatag ra na og signal og pwede na baka mag fasting kusa ra na nimo ma feel kung fat adapted na ka og pwede na ka mag fasting unsay sign na fat adapted na ka ma'am kung wala na kay cravings og dugay na kagutomon maunang sign na fat adapted ka na mauna ayaw pagdali Grad kadua lang ta aron di ka matuliling Maunang importante na mag-follow ta sa guidelines memorize sa unya balik-balik ka og basa aron masabtan gyud ba kailangan nimo buhaton ang low carb intermittent fasting og tama aron during sa imong journey wala kay mafeel na discomfort og mas successful ka ayaw pag sundog, -sundog nga nagsigi og fasting imong mga amiga kay aron ma-reach nila ang autophagy og maayo sila sa ilang mga sakit Kay tungod na ay healing benefits ang pagfasting kana manggud sila dugay na na sila na nag low carb mga fat adapted na na sila og dugay na na sila sa fasting bago pud na sila nag fasting ni -agi usa na sila og food adaptation kay og mag shortcut ka aw bahala na ka kay maglisod ra ka mobalik ra gihapon ka sa pagkaon og high carbs kay pirmi mang kagutumon unya mahulog na mag crash diet kaso ikaw ra madaot og di gihapon ka mag successful sa imong pag lose weight kay wala mang kami sunod sa tamang proseso so mauna sunod jud ta guideline sa ayaw jud intawon pagbuot buot diha. kabaluko ko kaya ralagin na. Basta stay low carb ka per ha?